Good morning, Kabaluyan! Grabe na tayo snow. Ano nyo?
Itong video na ito ay part 2. Yung part 1 ay itong naglinis tayo ng dadaanan natin. Sa video ito ay ipapakita natin yung mga madadaanan natin, kung ano yung mga nangyayari after the snow. Kaya tara, samahan niyo ako. Oh, tignan nyo, puro black and white ang makikita mo sa daan. Kapag winter, hindi mo na makikita yung mga linya sa kalsada. Parang biyaheng langit, ano? Sana nga makarating tayo sa trabaho ng maayos. Kung mapapansin nyo, maraming mga sasakyan sa daan kasi oras ng pasukan ng mga estudyante. Dito nga ay may tumawid pa na bata. Hirap na hirap tumawid kasi mataas pa yung snow. Marami namang mga school buses na sumusundo sa mga estudyante. May mga designated bus stop nga lamang. Parang yung mga batang ito, nag-aantay sila sa gilid. Sanay na sanay na yung mga bata sa mga ganyang sitwasyon. Yung mga ibang bata nga na nakakausap ko, masayang masaya sila kapag umuulan ng snow. Pero yung mga nagtatrabaho sa field, ayaw sa snow ng mga yan. Ikaw ba naman ang mababad sa snow ng buong araw? Tiyak, isusumpa mo ang snow. Kaya nga yung isang kawork ko, Canadian yon. Yung full-time job niya ay sa field. Kapag kumakanta ko ng "Let it snow, let it snow, let it snow," sasabihin niya sa akin, "Stop! I hate snow." Hindi ko naman kasalanan kung bakit nag-snow, no? Kung umabot ka sa parte ng video na ito, pwede bang paki-comment kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang video na ito. Yan, malapit na tayo. Hindi, joke lang, malayo-layo pa yung babiyahiin natin. Hanggang sa bahay, papuntang trabaho, ay inaabot ako ng 10 to 15 minutes. Sa video na ito ay naka times 3 yung speed. Siyempre, para hindi ko masayang yung oras nyo. Mabuti nga at dito ay wala akong sinusundang sasakyan. Kung hindi ay pakakainin niya tayo ng snow. Tignan nyo itong sasakyan na ito, nagbi-blink yung kanyang ilaw. Bakit kaya ganon? Ang turo sa amin dito, kapag malakas ang snow, dapat ay naka-manual mode yung ilaw mo. Hindi siya naka-automatic mode. Dahil sa sobrang liwanag ng paligid, nagkakaroon ng problema yung sensor. Nakadim lang yung ilaw kapag naka-automatic mode kapag sobrang liwanag ng paligid. Pero kapag naka-manual mode ka naman, standard yung lakas ng ilaw mo. Yung mga sasakyan kasi dito, naka-automatic na naka-switch on ang ilaw kahit umaga. Iba nga kasi talaga ang visibility kapag nakailaw ka, di ba? Kaya nung nalaman ko ito, kahit nung nasa Pilipinas pa lang ako, lagi na lang din nakailaw yung motor ko kahit maliwanag pa. Kaya pag may nakakasalubong ako, sinisenyasan ako na naka-switch on daw yung ilaw ng motor ko. Baka nakalimutan ko daw i-switch off. Pero sa totoo lang, talaga pong naka-on yan. Ikaw, kabaluyan, naka-on din ba ang ilaw ng motor mo kahit maliwanag pa lang? O naka-off dahil sayang ang battery? Parang ito, naka-off ang ilaw niya. Kitang-kita naman siya, kaso kapag may malakas na snow, hindi mo na yun makikita. May mga napapanood nga ako na sa sobrang lakas ng snow, Kahit nakailaw pa yung mga sasakyan sa daan ay hindi mo pa rin sila makita dahil zero visibility talaga. Mabubulaga ka na lang na may sasakyan na pala sa harap mo. Hindi ka nga rin daw pwedeng mag-stop sa gilid ng daan dahil maaari mabangga ka ng mga umaandar na sasakyan. Ang hirap naman, no? Bawal kang mag-stop tapos kapag dediretso ka naman, hindi mo nakikita yung dinadaanan mo. Kaya mahirap ang driver dito sa Canada, lalo na yung mga malalaking truck. Ang lalayo ng biyahe nila. Okay lang kapag spring, summer at fall. Pero pag winter, aba, delikado. Parang gusto ko pa namang subukang maging driver ng truck. Sa tingin mo kabayan, maganda ba ang maging driver ng truck dito sa Canada? Sabi nila malaki daw ang sahod, pero yung mismong trabaho, kakayanin kaya? Yung mga driver ng truck dyan sa Pilipinas, gusto nyo rin bang mag-apply dito sa Canada kung ganito yung dadaanan nyo? Kapag babiyahe ka ng winter ay parang biyaheng langit at hindi pa natatapos dyan dahil pagkarating nyo sa pagdideliveran nyo, yung ibang driver ay sila na rin ang magbababa ng mga produkto na i-deliver nila. O di ba sulit na sulit ang sahod? Eh kung ganitong truck kaya, tignan nyo. Yan yung mga nagpo-plow. Madali lang kayang i-drive yan? Kaya mo rin kayang i-drive yan, kabaluyan? Siguro kapag nagda-drive ka dyan ng loader, kayang-kaya mo yun. Oops, nakarating na pala tayo. Park na lang. Hindi mo nga rin makita yung mga guhit sa parking area kapag magpa-park ka, kaya bahala na si Batman.
Yan, so nakarating tayo ng safe. Thank you, Lord. Kakape muna tayo.
Habang nagkakape ako ay kumakaway itong mga kasama ko. Kala nila picture.